Yes, magandang hapon po, mga minamahal ko mga taga-subaybay. So, sumakay ako ng jeep patungong Banaba, San Mateo, Rizal. Ang pakay para kumuha ng video, yun lang. So, kailangan kasi may ipopost araw-araw sa Facebook, ganoon din sa YouTube. So, yan ang pakay kung bakit ako sumakay ng jeep at ako'y bababa doon sa may Banaba, sa may tulay upang kumuha ng video at maipost. At kailangan kasi maraming video para sa araw-araw na pag-post. So ito, nakasakay nga ako sa jeep. Medyo mukhang bumper to bumper ang mga behikulo sa mga oras na ito. Mga alas 6 na siguro ito ng hapon. So kumakagat na yung dilim at liwanag, nagpapangagaw na ang dilim at liwanag. Mga alas 6 na ito, alas 6 na ng hapon ito mga oras na ito. So hindi ko na tingnan yung cellphone ko kaya naka-video. Kaya eto, bumper to bumper ang mga behikulo sa mga sumandaling ito. Doon kasi sa may Banaba, patungong San Mateo Rizal, at yun naman ang gagaling ng San Mateo Rizal patungo naman yun ng Marikina. At kung kakaliwa ito galing ng San Mateo ay tatahakin ito ang itong Constitutional Road patungong Batasan. Yan, at maraming salamat. Thank you for watching. Mabuhay po mga minamahal ko mga taga-subaybay. Please like and share po.